Magandang umaga! Hello! Simulan natin ang ating umaga ng mainit na kape. At bago ako nagsisimulang magluto, dahil kagagaling ko lang sa palengke, ako muna'y naglilinis ng paligid at harapan ng aking tindahan habang sinasabay ko si Choco sa labas. Tinatambay ko muna siya dahil para naman makakita siya ng mga gusto niyang panoorin sa labas. Nag-uupo-upo muna siya. Wag lang siya makakita ng pusa at galit na galit si Choco sa pusa. Kaya ayan kami guys, habang maagang maaga pa at nakahanda na sa kusina ang aking mga iluluto. Ayan, dito muna kami na dalawa ni Choco sa harapan para maglinis at magtambay-tambay muna si Choco. Ayan guys, linis diri, linis dito, linis diha, linis di dinhi, dinhi, dinhi. Ayan. Ayan, tapos ko na guys. Ayan, nangunat na. Nangunat na si Manay. Tapos na manlimpyo. Ayan, naghinay-hinay na si Manay. Upanluto, pamahawan guys. Ayan, yan lang ang aking mga nilulutong almusal. Naluto ko na. Sige-sige lang. Hiwa diri, hiwa diha, hiwa dito. Sige lang yun. Para makaluto naman ng ulam para pananghalian. Tudo-tudo lang. Sige-sige lang. Ayaw lag atras. Tira-tira lang. At sambang luto ni Manay inyong matiktikman dito sa aking maliit na tindahan. Ayan guys, may buhay na mano na ako ng sigarilyo. Ayan guys, oh. Ayan, buhay na mano ko na ang sigarilyo. Pero sabi ng iba, pagka buhay na mano daw, dapat daw, ano, ilagay sa lalagyan at bigyan ng orasyon. Ayan.
At ito ang aking orasyon dahil may bunamano na ako na isang sigarilyo. Dapat daw guys, ang buenamano ilagay sa lalagyan. Ayan. At pag nalagay na daw sa lalagyan, dapat daw yung lalagyan kalagu-kaguin, patunugin. Sige pa, isa pa. Ukukukuk. At parang totoo nga guys, ang sabi nila, ayan, maraming kumain. Oh, meron din naman na kumain. Parang totoo nga magandang ano, lagyan ng orasyon ang paninda. Ayan, ubos-ubos na guys, oh. Oh, ang mga natira na lang ay mga lalagyan. Ayan guys, ubos-ubos ang aking paninda. Andiyan na, magliligpit na ako guys. Ayan, natapos na. At ang dami kong hugasan. <laughs> Ahurot nga rin, dami kong hugasan. At ayan naman si Mister, habang ano lang sa tindahan, inaayos niya pagsampay ang mga sinampay ko dahil ang ganda-ganda ng panahon. Talagang tamang-tama sa aking sinampay, tatama ang init ng sinag ng araw. Yan guys, tinapos na ni Mister. Salamat sa inyong pagsama ng aking araw. Bye-bye. God bless us all.